Copy ng marriage certificate ni Venice.
Thank you, Ninong. May, may papakita na rin akong pruweba kay Venice. Kailangan malaman ng lahat na ako ang tunay na asawa ni Venice.
No. Ba't ba dito kayo dumaan? Ginabi na tuloy tayo. Mga lugar na ni? Anong ginagawa mo?
Kuya!
Sino ka? Baba! Nasa si Mang Ramon?
Sir! Sir!
Baba!
Sir Francis!
Tata! Tata!
Kuya! Bitawan niyo po ako!
Tata!
Ah!
Hindi kita kinanglan ni!
Kuya, bitawan niyo ako!
Tata!
Kuya, tama na po!
Tagal na kitang sinusubaybayan, Venice. Lahat ng palabas mo, pinapanood ko.
Tata! Anong ginagawa mo?
Dad! Please! Sir Francis! Ah! Sir Francis! Sir Francis! Sir Francis!
Ah! Tata!
Bitawan niyo po ako!
Ma'am, gusto po kayong kausapin ng kaibigan ko ni Ma'am Venice.
Sino kaibigan?
Si Sir po.
I know you. Ano kailangan mo?
May dapat kayong malaman.
Ano to?
Marriage certificate namin ni Venice. Kinasal kami noon sa Las Vegas. A few weeks bago sila naman ni Francis ang ikasal. Tried to file a divorce pero hindi natuloy. I'm also a U S citizen. Kaya kinikilala ng Amerika at Pilipinas ang kasal namin. So, it means null and void ang kasal nila ni Francis.